Tadam! Sa araw na ito guys ay National Day dito sa Saudi Arabia. Kabayan! Ayan, si Randy. <laughs> Happy National Day! <laughs> Di ba National Day? Bisperas ngayon.
Ah, nagbibideo ka niya.
Bukas. Oo.
Hello.
Hindi. <laughs> Oh, batiin mo na yung mga kabayan mo.
Ay, kabayan din sila.
Oh, di ba? I wanna dance with somebody pa, di ba? <laughs> Ayan, sa ngayon, ito ang ayan.
Pa-shout out sa mga taga-Tarlac.
Oh, mga taga Tarlac, shout out po.
Ito, walang trabaho.
Oo, pag ganitong National Day, Bisperas, walang gaano.
Pa-relax-relax muna.
Mga kasi nasaan sila?
Sino?
Yung mga Saudi yan. Mga nasa mga kamag-anakan o pasyalan.
Oo, oh, ano sila, pasyal-pasyal.
O ano. Kasi nung mga nakaraang linggo, yun yung marami ng customer eh. Bago magsapit ang National Day, yun, marami na nagpagupit din sa amin. Kasi nga, itong ano na mismo, Bisperas hanggang bukas. Kasi isang linggo yata walang pasok din, ano. So, ayan, si Randy. May mga dumadaan mga flag, ano? Mga sasakyan, may mga dumadaan na may mga flag.
Ayun o, yung mga pumapasyal ng Saudi, sabihin mo mga bata. Oh. Ayan, pumapasyal-pasyal sila, mga family.
Asan? Oo, namamasyal nga sila. Parang mga nagdaang taon. 2 taon ko din na ganyan sila. Eto, batiin ko si Mamang.
Kasi girgir, Bangladesh, girgir, ano mapi maro?
<laughs>
Oskot, ay, kaya mo, asna.
Hello, Mamang! Happy National Day sa atin dito. Ako pangatlo na pala ito. Oo. Pangatlong National Day ko na dito sa Saudi. Ayan, sa ngayon, walang masyadong ano ngayon, merang ano. Namamasyal sila, no? Gala-gala. Kachat ko lang si Mamang eh. Kanina, si ano, Mayora.